Nigga, I got zero friends.
Okay, dito pa tayo sa ano, Costa. Yan. So, coffee muna tayo. White Americano. Ano. Tapos po sa labas. Alright. Coffee break. Costa. Alright. Alright. Uh, dito po tayo sa ano, stambayan ng Angel. Yan na yung ano, yun yung pakpak. Ayan. Dito po tayo sa Little Garden sa harapan niya. Stambayan. Habang nag-standby po, hinihintay si Eugene, nakikichat po sa nakikichat po sa mga kaibigan sa ano, Pilipinas. Ganda ho.
Okay. Trabaho ng cleaner ngayon. Clean, mm. Trabaho po ni BENTOTZKY ngayon ay maglilinis sa buong bahay. Pero unahin muna natin sa taas. Malinis ho, pero linis pa rin. Tapos na po yung ano, ah, banyo. Yan, tapos na. Linis na yan. Linis na rin. Malinis na rin. Punas na lang mamaya. At dito, <coughs> magtatanggal tayo ng ano, lakas ng chemical. Yung ginagamit ko. Right. Wala na po yung lakas na at the age of uh, ano, thirty, thirty. Yung edad thirty, wala na po. Eh, malapit na rin akong magsi sixty. Kaya, uh, <clears throat> gusto rin akong pahintuin yung mga anak ko. <clears throat> Sayang din, malakas pa. Habang pwede pang iyapak yung paa, karga pa rin. Diba ho? Sayang din eh. Whew. <clears throat> Pang-project po sa mga uh, balak sa mga dream ko, mga dreams ko sa buhay, mga pangarap ko na may papagawa yung mga uh, mga gusto ko sa bahay ng mga anak ko na maiiwan ko. Uh, if one day na if one day na po kukunin na ako ni Lord, whatever, eh masaya na ako dahil nga po uh, na pagawa ko na yung gusto ko sa mga apo, sa mga uh, anak. Kaya nga nag-O F W tayo.
Mapag-aral yung mga anak. Tapos, uh, siyempre, mapaganda yung ba- bahay. Yung mga gustong i-renovation, mga gustong gawin sa palibot ng bahay natin. Ganon. At least, uh, yung hiningi ko kay God, kay Lord Jesus Christ, sobra-sobra na. Kaya, I feel lucky. <clears throat> Walang ipon. Wala pong ipon, kaya lang at least na fulfill na po yung gusto kong mangyari. Kabili na ako sa sarili nila. Ngayon, habang, habang ang dalawang paa ay pwede pang maglakad, trabaho. Pero pag ganyan na po yung lakad, medyo retire na po. Pero pag ganyan po ang lakad, <laughs> ganyan, mahaba pa. Okay pa rin. Alright, kita nyo ta. Hinihingal ako. Kita nyo yung mga nangyayari ngayon. Oh. Yan po yung garden natin. Ito. Inaalagaan ko. Yan. Andun. Tapos yun po yung Studio five. Ang, uh, yun. Ako rin ang caretaker nila dyan pag wala sila. Dati akong gardener nila pero I feel not well. Getting old. So yung mga puting bulaklak mga yon, ang tawag dyan yung elder, elderberries, elderly berries. Nagamot yan. Yung bunga niya magiging violet. Tapos iluto mo, lagyan mo ng honey, lagyan mo ng luya, tapos salatin mo, lagay mo dun sa garapon para may preserve, gamot ng anxiety, mga cholesterol yan. Kalat lang po dito, hindi nila pinapansin. Tapos yan po yung bahay ng kaibigan namin dito. Diyan din ako nagpa-part-time noon yung dating may-ari. So, alright, ganito po ngayon ang nangyayari dito sa likod namin. Ang kapal-kapal na po yung mga puno. Magandang panahon pero mamaya-maya ng konti, ulan na naman. So, pahinga ng konti. At tuloy na naman po ang uh, linis. Alright.